Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matar reader. So ngayong hapon at tatagan na sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of November eighteen hanggang November twenty-five for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kundi lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Scorpio? So let's see and watch this. Do you miss me guys? So we're back! So let's see. Anong chika sa'yo ng ating mga gabay for the sign of Scorpio for weekly gabay? Ito na. Hahalukayin at bubulabugin natin yan. Ito na. Let's watch this. Angel Spirit, please give information pa. Oh my God, this is something the moon card. Oh, there's a truth reveal. May mga bagay na mailalantad na. May mga bagay na ilalahad na. May mga bagay na maisasakatuparan na dahil ang pagtupad ng pangarap. The moon card. Dream coming true. No, and because there's a something truth reveal. There's a two of swords with the decision. No, kailangan mo na magdesisyon ngayon na. No? Hindi ka pwedeng magpatumpik-tumpik pa o magpalipas pa. This is a five of pentacles and uh, five of cups in reverse. So no more regret, no more disappointment. So this is the moment to moving forward. Ganon. Additional messages, wala na panghihinayang, wala na pagsisisi. Kailangan kara-kara ka na. There is a Knight of Swords, no? There is something success driving, no? May mga bagay na magsasucess ka na. May mga bagay na magtatagumpay ka na. Pabilis ng pabilis na siya, no? Unti-unti mo nang maisa sa katuparan kung ano man yung mga bagay o hangarin mo. And of course, sinasabi dito with a Nine of Cups, with an offer. Offer with a proposal, engagement, higher level of commitment or something, apology. So, let's see additional messages. And because this is something that you have caused with a celebration, na unti-unti ka na makakaranas sa celebration. Or maaaring this, um, oh nga pala, Scorpio season, guys. Happy, happy birthday to, to the all of you guys, Scorpio out there. So, maaaring may celebration talaga magaganap. So, let's see what is the moon card. The moon card represents the Fool card for a leap of faith. So, meron talagang um, paniniwala at pananampalataya dito at sinusubok talaga kayo, no? Ng ating poong Maykapal. And there's a dream coming true and there's something a new beginning. May bagong simula. What is the Two of Swords? The Two of Swords represents the Queen of Cups. So something healing. Magkakaroon ka na ng healing dito, guys, no, sa lahat ng mga desisyon na ginawa mo. Sa lahat ng mga bagay na pinagkaabalahan mo. Sa lahat ng mga bagay na na gusto mong makuha at marating. Ito na yung mga katuparan, no? Kailangan mo na magdesisyon at unti-unti nang hihilom kung ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo. There's the Ten of Pentacles. Represent financial loss of uh, financial crisis. Ah, oh my God! Ibig sabihin dito, guys, nakakaranas ka ng financial crisis right now. No? Kumbaga, sinasabi dito with the Five of Cups na maaaring, kumbaga, wala ka ng regret dito. No? Parang inalis mo na yung, yung doubt and fear mo dito. Dahil dyan, kumbaga, dati parang nakaranas ka dito ng parang financial crisis, financial uh, difficulties, but this is something, um, financial security. Ganon. Kumbaga, magiging maganda na. Ibig sabihin, nakaranas ka this past few weeks ng, um, kumbaga, kagipitan. No, maaaring nag-birthday ka ng walang pera. This is something that the King of Swords, no? With uh, something a mental clarity, because this is something stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. What is the Nine of Cups? The Nine of Cups represents the Six of Pentacles, giving, receiving something by the universe. Unti-unti mo nang matatanggap yung mga bagay na gusto mong maatamo. No? There's something the Eight of Wands with a fast communication and fast movement. Maaaring magsasucess ka na at the end of the time. There's a give and take at the same time. There's a something, uh, messages na matatanggap mo, phone calls. And there's a trouble, guys, double clarification dito. No? Marami ka matatanggap na messages and of course, um, email. Lot of transactions, ganon. May pagbayad dito. There's an offer with the pagbayad ng utang. May magbabayad ng utang sa inyo. What is the Moon card? And of course, that Fool card. So this is a Six of Wands for victory is yours. May mga bagay na magtatagumpay ka na. Ito na yung bagong simula at maaaring itong simula nito ang magtutupad sa mga pangarap mo. No? What is the Two of Swords? Because the Queen of Cups. What is the Two of Swords? Because the Queen of Cups represent what? The Two of Swords, and of course the Queen of Wands. This is the Ace of Wands, so something you choose fine. New creative expressions, maaaring kumbaga ito yung magbigay sa'yo ng mga bagong ideas, bagong plano, no? Maaaring magbigay ng structures, something, uh, creativities, no? Kumbaga magbubukas to ng mga bagong oportunidad dahil kumbaga nag-ano ka na eh, no? Nag, uh, pinakawalan mo na yung mga negative thoughts mo. There's a decision that you need to make. Kumbaga nagdesisyon ka na na it's, this is a step out, no? Kumbaga ito na yung araw at panahon ng pagbangon. This is the Five of Cups and of course in reverse. This is the Ten of Pentacles. Represent the Nine of Cups with a wish fulfillment. Ito na yung hinihiling mo. No? Hinihiling mo na maaaring makabangon ka na for financial loss or financial crisis. But definitely, this is something, um, kumbaga, freedom. No? Makakalaya ka na for, um, Financial difficulties. What is the Knight of Swords? Because the King of Swords. This is a vision of so something intuition. Tama ka ng hinala, may gut feeling ka na eh. No, nagkaroon ka na ng instinct dito what you need to do. No, alam mo na yung gagawin mo, alam, ano, ano, alam mo na yung mga bagay na dapat mong maisakatuparan, dapat mong puntuhin, dapat nang waksiin, no? Kailangan nang tapusin. This is the Nine of Cups because the Six of Pentacles. They represent the temperance for something solid foundation, no? Hinubog ka dito ng mga karanasan mo. There is something apology coming coming in for you, but this is something a give and take. No? Kumbaga, marunong ka magpatawad, but dapat matuto ka na. No? Kumbaga, hindi ka na ulit magpapabudol at hindi ka na dapat magpapaulol ulit, no? Kumbaga, mag-set ka ng boundaries sa sarili mo. There's a temperance for uh, something, uh, perfect timing, no? What is the Three of Cups? Because the Eight of Wands. What is the Three of Cups? Because the Eight of Wands. So, they represent with the Seven of Pentacles. Harvest time. So, may mga bagay na mag-harvest ka rin dito. This is the moment para yung mga bagay na pinagpagura, pinaghirapan mo ay maaaring may kabayaran na. Ito na yung pinagpagura at pinaghirapan mo na maaaring ito ng sukli, no? Ng iyong pagod, fruit of labor, no? Kung tawagin. What is the outcome? Ang pinaka-outcome dito, guys, this is a Seven of Cups by um, opportunities, and this is a Nine of Swords with anxieties, no? Maraming bagay na nagpapagulo sa'yo, maraming bagay na pumapasok sa isipan mo, maraming mga plano na hanggang ngayon hindi mo pa naisasakatuparan. There's a Queen of Wands that because of loss of confidence. Kailangan mo, guys, lakasan ng loob, tibayan ng loob, maging matapang, no? Na gumawa ng hakbang patungo sa tagumpay. Kung hindi mo susubukan, walang mangyayari sa sitwasyon mo. Walang mababago at walang maiiba. Kaya kailangan mong pakawalan yung takot at pangamba. Kung hindi ka makakawala sa comfort zone mo, walang mababago sa sistemang ginagalawan mo. Additional messages tayo pagdating sa career and finances. Ganon. There is a the King of Wands, something vision. Unti-unti mo nang masisilayan. Unti-unti mo nang makikita kung ano yung posibilidad na magaganap. This is the Ace of Pentacles with a big shot and big body coming in for you. May malaking perang papasok sa iyo at itong, itong bagay na to ay magpapabago sa landasin mo. One more card please for um, career and finances. So see, I told you so. This is a Hierophant for a lesson learned. Matuto ka na. No, matuto ka na sa buhay na ginalawan mo, maraming tuso, maraming tukso, maraming hahadlang sa pag-abot at pagtupad ng pangarap mo. Kaya kung ako sa'yo, no, distansya, no, sa mga negatibo at toxic na tao. So let's see what is additional messages pagdating sa love life. This is the Six of Swords with the transition at unti-unti nang maiiba, no, ang galawan, sistema at ang mundong ginagalawan mo. And this is the Ten of Swords with the sabotage, no, sa mundong uh, pag-ibig, No? Pagdating sa pag-ibig mo, pagdating sa pag-iibigan nyo, maraming traidor, maraming sasapaw. Pero dapat alam mo sa sarili mo kung sino ang dekolor at sino ang malinis. Charis. Kumbaga, alam mo daw sa sarili mo yung ano, no? Kumbaga, yung uh, distansya, no? Para alam mo kung sino yung pagkakatiwalaan mo at hindi. Ganon. Additional messages pagdating sa health. Pagdating sa health mo, there's a chariot with a taking action. Kailangan mo ng kumilos, gumalaw. This is a two of, two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance, emotional, practical. Nagkakaroon ng anxiety, sleepless night, and stress dito. At nagkakaroon ng pagbaba ng immune system mo dahil sa pag-iisip mo. Dahil sa stress na dinaranas mo. Dahil sa negative thoughts na iniisip mo. Dahil din sa tamang hinala mo. Oh, charis. Kumbaga gano'n, maraming iniisip, no? Maraming nagpapagulo sa utak mo. So, say, let's see guys, no? What is the synchronicities? So, let's see what is the synchronicities. Represent what? Represent the roots, no? May ugat ng eksena dito. Dapat alam mo sa sarili mo yung panggagalingan mo. And this is something, oh, see, there's a something formula. Oh my God, this is something formula. Ibig sabihin dito, kumbaga nakuha mo na yung tamang kasagutan, no? Kung paano mo masusolusyonan yung mga problema pinagdadaanan mo. Alam mo na yung clues and information how to resolve your problem, no? Ganon. What is the magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent marriage, no? Some of you guys, no, there's a higher level commitment, may, kasa, may kasal na dito o may kakasal na. And this is something, be yourself. Basta maging totoo sa sarili mo, no? Hindi mo kailangan magpanggap, hindi mo kailangan magbait-baitan. Maging totoo ka kung sino ka at kung ano talagang kulay mo. No? Mas maganda na yung alam nila kung ano man yung nararamdaman mo at kung sino ka talaga, totoong ikaw, kaysa magpanggap ka, no? Dahil lang sa kanila. What is the romance angels represent what? And there's a something uh, magnetic attractions, no? Some of you guys, there's a something passion pagdating sa love life, no? Meron ditong something intimacy. This is something hurting, no? Meron ditong sinasaktan, pinaglaruan, inuulit-ulit na pananakit, ganon. And there's a storm, no? Kumbaga, nandun ka sa, uh, nandun ka sa punto na nararanasan mo lahat ng unos, lahat ng um, problema, no? Dahil nandun ka sa um, preparasyon, no? Para maisakatuparan ang mga bagay-bagay sa pagtupad ng uh, at pag-abot ng pangarap mo. Hindi yan pinaparanas sa iyo para saktan ka lamang, no? Para maranasan at malaman mo kung ano ang kahalagahan ng mga bagay na nasa paligid mo at may mga bagay na aalisin ka at aalisin ng ta- aalisin ng ating Panginoon sa landasin mo dahil may mga bagay dyan na hindi kasama sa pagtupad at pag-abot ng pangarap mo. Dahil hindi sa lahat ng oras at sa lahat ng panahon yung mga taong sumusuporta sa'yo ay susuporta hanggang dulo. Na may mga bagay dyan na lilinisin ka at lilinisin yung mga tao sa paligid mo. So let's see what is the yin and yang oracle card. Sa madaling salita, paghihimay-himay, no? Let's see what is the yin and yang oracle card. Twin flame energy, guys. Some of you guys, twin flame kayo ng person mo. And this is, I told you, this is trust the timing. Divine timing is here. And this is something is of water, no? Pisces, Cancer, Scorpio is in this card, no? Kumbaga, parehas kayo ng Scorpio, parehas kayong uh, water signs, no? So let's see what is the romance angel spirit represent what? Angel Spirit, this is something wedding, double clarification, meron talagang ikakasal or kasal. No, may kasal na at ikakasal. There's a higher level of commitment. And there's a true love can exist. No, talagang this is something lifetime. No, mala, maaari siya na nagpatibok at magpapatibok ng puso mo. Ganon. Pangmatagalan na siya. What is Archangel Michael messages? Uh, honor and trust your feelings. No, lagi ka makikinig sa gut feeling mo. Lagi ka makikinig sa mga gabay mo. At lagi ka makikinig sa pakiramdam mo. And there is the person that you're asking is about trustworthy. Yung taong kinakausap mo ay maaari mapagkakatiwalaan mo. And decide to be happy now. No, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon, bukas at magpakailanman. And this is something, prayer will help you from your situation. Kailangan mo magdasal. No, kumapit sa ating mga gabay dahil tutulungan ka sa pagpapalaya ng mga negatibo sa, sa buhay mo. Additional messages. And there's a trouble, guys. No, may trouble ka talaga. And because this is something author, no? Author, so ibig sabihin, ikaw yung magsusulat ng sarili mong pahina. Magpapaganda ng kwento mo. There's an oracle card. So, ibig sabihin, the answer is here. No? Kailangan mo na lang talagang pagdaanan muna bago ka makalaya dyan sa, sa problema dahil nasa tamang proseso ka. So, let's see what is additional messages. With an angel spirit guides, give me an information pa. And there's a school, I told you, there's a lot of lesson, no? Marami kang bagay na dapat matutunan. Dahil sa mundong ginagalaw mo, para ka pa rin nag-aaral. No, marami kang mararanasan, marami kang matututunan, marami kang pagdadaanan. This is something spirituality. So see, kumbaga hinuhubog ka dito about sa spirituality, fighting spirit, kumbaga. And there's a dandelion with an empowerment perseverance. So kailangan mo magtiyaga. Kung gusto mo maisakatuparan at mga pangarap mo, kung gusto mo maabot ang mga bagay na minimithi mo, Abutin mo yan ng uh, bukas palad, no? So let's see what is that energy represent what? Energy represent what? There's a strategy. Oh, gamitin mo raw na strategiya to, guys, no? There's a something strategy here. And there's a second chakra, Archangel Uriel, about some finances, no? Ginagabayan ka natin Archangel Uriel. And there's an hostilities. Protect your power, protect your energy. What is the Moonology represent what? Moonology represent have faith in your dreams. So, kailangan mo magtiwala sa mga pangarap mo, di ba? Kung gusto mo maisakatuparan yan, kung naniniwala ka sa sarili mo, mm, abutin mo. And you are good enough. Di ba? Sapat ka na. Na walang kulang sa'yo. Kailangan mo lang talagang lakasan ng loob mo para ma maabot mo yung mga minimithi mo. What is an chakra messages? Or rejection. Kailangan marunong ka mag-reject. Marunong ka dapat mag-ignore, no, ng mga chika or chismis ng mga tao sa paligid mo, no? Mga taong sumisira sa pag-abot ng mga pangarap mo dahil may mga chismis at chika dyan na guguluhin ka para hindi mo maisakatuparan yung gusto mong gawin. This is something bittersweet. No, may, ta- may paitatamis ng tagumpay. And there's an abundance coming in for you. Diba? May katug meron talagang kasaganahan na naghihintay sa'yo. Additional messages. Dapat alam mo sa sarili mo yung right path mo, ha guys? Nakita mo yan, there's a something bisyo or something luho. At but this is something and information na parang nagtiyaga siya na maabot yung mga pangarap niyo. So, pinipilit niyang makuha yung mga bagay na gusto niya makuha. No, hindi niya sinayang dun sa sa, uh, sa bisyo, sa mga walang katuturang bagay. Pinokus niya yung sarili niya sa pag-abot ng mga pangarap niya. Ganun dapat. No, hindi ka dapat nakikinig sa mga chika or mga uh, paninira ng iba. There's something regret, no? Para wala kang doubt and para wala kang pag-aalinlangan, pagsisisi. What is an angel's answer represent what? Dahil wala naman uh, maka, wala naman tutulong sa'yo kundi ang sarili mo. At hindi naman nila tutuparin yung mga pangarap mo kundi ikaw lang talaga. And there's a don't stop. Huwag kang hihinto hanggat hindi mo nakukuha yun. There's a lot of opportunity coming in for you. Maraming opportunidad na para dumating sa buhay mo, na babaguhin ang mga landas na tinatahak mo para makuha mo yung mga bagay na gusto mong makuha. Now, what is an Archangel Raphael messages? Archangel Raphael messages, Raphael messages, use your natural healing abilities. No, meron ditong healing, guys, no? Kumbaga kung may karamdaman ka, kailangan nyo guys ng herbs, exercise, no? Para ma, para ma-release or something ma maggumaling ka sa karamdaman mo. What is an angel's messages? Okay, there's a something, Star Keeper. Stay on your ground. Dapat, dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Hindi ka dapat nagpapa-apekto sa mga chismis, chika. Let's see what is the Archangel, um, what is the Jesus loving quote said?
Let your shine before men they may see you the good works and glorify your Father which in the heaven. So see, I told you so. 'Di ba? Hayaan mo makita yung ningning mo, no? Ay hayaan mong makita nila ang tagumpay mo. No? Kasi may mga bagay diyan na hindi naman nila alam yung proseso pinagdaanan mo. Nakikita lang nila yung yung um, tagumpay na naranasan at na, kumbaga natatamo mo. No, kumbaga hindi nila alam yung proseso mo, yung pinagdaanan mo, pinaghirapan mo, kasi ikaw lang yung nakakaalam ng totoong kwento mo. Kaya kailangan hindi ka dapat nakikinig sa mga sasabihin ng iba. No? Kaya kailangan marunong kang dumistansya kung alam mo itong tao na to hindi makakatulong sa'yo at hindi makakadagdag ng um, pag, pagtupad sa mga pangarap mo, pakawalan mo, alisin mo. No? Magsisilbi silang anay lang, no, sa mga pangarap o hangarin mo. What is the angel's number? Unique skills without fourteen forty-one. It's time of intense self-development. Focus your, on your craft. You already have what it takes so to succeed, but practice make you a master it. Also serve to find your true purpose. Leveling up with your career and business of your priority is right now. So see, I told you so. Dapat sinasabi, ito yung sinasabi ko, diba? Mag-focus ka kung ano yung, yung tumatakbo sa isip at sa puso mo. Dahil, dahil kapag nakafocus ka, magsasucceed ka dyan. Dahil um, hindi sila makakapagdagdag ng, ng um, informasyon para maisakatuparan mo yan dahil ikaw ang gagawa ng pagtupad ng mga pangarap mo. No, ikaw, kumbaga, nasa sa'yo yung uh, paraan, no, para maisakatuparan yan. Huwag ka mag-alala, sa tamang proseso ka. Kailangan mo lang talaga pagdaanan yan para um, lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, masarap maranasan ng tagumpay kapag pinaghirapan mo. So let's see what is the messages of life. Messages of life represent what? Kasi marami guys na nar- nar- nararamdaman at nakikita ko dito guys na mukhang ang daming mga taong nagda-down sa'yo. Maraming taong humihila sa'yo pababa. Maraming taong pinipilit na hindi mo maisakatuparan yung mga pangarap mo. Marunong kang dumistansya at marunong kang pakawalan yung mga taong ganyan. This is something inner power. Now, dito mo papalakasin ang kakayanan at kaalaman mo. Today, I choose to see myself as significant. I acknowledge my true strength. I remain steadfast in the face of adversity. If I stumble, I pick myself up knowing that I am filled with the power of the universe. I am accept that I appreciate myself in every way. I contain the most precious treasures of this world within me. The universe shines through me. So see, ikaw yung magniningning, ikaw yung magsisilbing um, star ng sarili mo. Kumbaga, ikaw yung mag-aangat, no, para matupad yung mga pangarap mo.
Tandaan mo sa lahat, sa, sa mga ta, sa lahat ng nasa paligid mo, yung mga bagay na yan magsisilbing kadiliman, pero ikaw yung magniningning, magsisilbing ilaw. No? So guys, this is a something a weekly gabay for the month of November eighteen hanggang November twenty-five for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo nang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!